Upang lalong mapataas ang kamalayan ng mga mag-aaral sa panlilinlang ng mga komunistang teroristang grupo sa hanay ng kabataan, isang Youth Advocacy Program ang ikinasa ng seven Infantry Kaugnay Division para sa mga mag-aaral ng Our Lady of Fatima University sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, kamakailan. Detalyadong inilahad ni Captain Julius Digaite ng Office of the Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations O G seven ang mga hakbang at panlilinlang ng mga komunistang teroristang grupo upang marekrut ang mga mag-aaral sa mga paaralan at unibersidad.
Ang ah, Youth Advocacy Program, ito ay isang programa na sinasagawa ng ating uh, kasundaluhan o ang Philippine Army sa iba't ibang klase ng eskwelahan. So, meron tayo sa syudad, kanayunan, uh, sa remote areas, upang maipabatid sa kanila ang kahalagahan o programa ng Philippine Army at isa pa dito para maiwasan natin ang pagsali ng mga kabataan o ng mga estudyante sa maling organisasyon na binubuo ng C P P N P A. Uh, ito ay karapat-dapat at uh, patuloy na uh, isagawa ng ating Philippine Army para hindi na umusbong ang ng komunista dito sa ating uh, bansa.
Samantala, inilahad naman ni Karen Baltasar, isang former rebel, ang kanyang karanasan mula i-recruit ng mga armadong grupo noong siya ay mag-aaral pa hanggang sa maging isang ganap na miyembro ng komunistang teroristang grupo. Tinalakay naman ni Captain Kinley Escoquin ng Office of the Assistant Chief of Staff for Personnel O G one ang mga qualifications, requirements, and procedures sa Army recruitment process. Nagpapasalamat naman ang pamunuan at mga mag-aaral ng O L F U sa kasundaluhan ng seven I D sa napakamakahulugang aktibidad na isinagawa sa kanilang paaralan upang lalo pang maprotektahan ang mga mag-aaral sa mga mapanlinlang na ideolohiya ng mga komunistang teroristang grupo.
Na, napakapalad po namin na, ng mga taga-O L F U na dahil kami na bisita ng mga taga seven I D Infantry kasi napakatalamak po ng mga ideolohiya ng komunista dito sa ating bayan. Alam naman po natin na ang mga ating kabataan ay isa sa mga vulnerable at madaling ma- makuha dahil sa mga kanilang pinaglalaban at sa kanilang mga uh, ma- magagandang salita at mababangong salita. So napakapalad po namin dito dahil nabigyan kami ng pagkakataon para ma, uh, maging aware po ang aming mga estudyante at maging, uh, maging ligtas ang aming pam, uh, eskwelahan at para maiwasan namin ang pagpasok ng recruitment po dito sa amin. So maraming maraming salamat po sa seven I D Infantry.
Overall, it was an uh, informative seminar. I, uh, and I think nagkaroon po ng impact uh, to, to most of us, uh, especially po sa aming mga criminology students dahil uh, nag-open po yung another opportunity for us and naging uh, eye-opener din po siya sa aming lahat. Yung pinakatumatak po sa amin is yung pong nag, uh, yung pong resource speaker po natin, si Miss Karen po, uh, regarding po dun sa mga past experiences and lifestyle po niya.
Uh, nung time po na former N P A pa po siya. Mga kabataan po na nakakapakinig ngayon, uh, I know in this age po, uh, we are uh, eager to have our purpose. Uh, gusto po natin maging parte ng something and gusto po natin ma-fit in sa isang circle. Uh, wag po tayo mawalan ng options kasi uh, if ever na hindi man mag-work yung plano natin, maraming uh, opportunities na naghihintay pa sa atin. Na ano, uh, kasi habang bata pa tayo and malaya tayo, huwag natin sayangin yun.
Ang information drive ay isa lamang sa paraan ng mga kasundaluhan upang mas maprotektahan ang hanay ng mga kabataan na isang vulnerable sector na target ng recruitment ng mga komunistang teroristang grupo. Mula dito sa Cabanatuan, Nueva Ecija, ako si Sunshine Cazar, ang inyong kaugnay.